Ito siya mga idol oh. May parang bato dito. Yan. May dot dito. Tsaka may tatlong butas dito. Isang malaki, uh, small, medium, large. Yan oh. Yan, malalim ito mga idol. Yan. Malalim siya. Tatlong butas yan mga idol. Tsaka dito sa gitna may parang tinapal. So may bato dito. Yan. Wala tayong mabditik. Saan na yung bato? Hanap tayo ng bato. Parang iba yung kulay nito kaysa dito. Parang may butas dito mga idol oh. Yan oh. Naririnig nyo ba mga idol? Yan. Pakinggan nyo. Maraming butas tong bato na to.
Dito walang bu- solid yung tunog. Yan, solid lang yung dito. Pero kapag andito ka na, yan o. Naririnig mo yung parang bakante. May bakante sa loob. Yan o. Ito. Ito yung marka niya mga idol oh. Yan. Ito yung triangle. Tsaka may dalawang butas pa dito. Tsaka dito. Kahit ito mga idol oh. Iba yung tunog dito. Pero dito parang parang bakante. Yan. Iba yung tunog dito mga idol oh. Yan. Babaklasin natin to mga idol. Pag dumating yung uh, chipping gun natin. Yan oh. Tingnan nyo, parang gumagalaw yung tag oh. Parang tinakip lang oh. Yan mga idol oh. May butas to mga idol. Sigurado ako. Bakante yan. Hindi ko alam kung meron pa dito. Ito yung sign mga idol oh. Triangle. Tapos isang bato doon, isang bato rin doon. At dito. Kumbaga naka-triangle siya. Ayan. So ito yung pwede nating baklasin mga idol. Ito tsaka dito. May bakante siya dito. Yan. Yan. May bakante sa loob. Rinig na rinig mga idol. Yan o. Babaklasin natin to mga idol. Yan. Dito talaga. May meron talaga dito. Yan. Okay mga idol. Good luck. Abangan nyo. Papakita ko sa inyo. Babaklasin natin yan. At ito.